Good morning guys. Bali ito, magpapagawa pala si bayaw ko ngayon ng ano, ng talipapa. Ito na yung mga gamit. Ayan. So bali naumpisan na nila kanina na hukay. Ito. Ayan. Dalawa lang naman sila. So kayang-kaya na nila siguro to. Inaantay lang namin yung lupa para i-backfill. Bali hanggang dito sa nylon guys yung ano, yung babackfillan, medyo malaki-laki. Eh ano kasi yan, ipapantay dun hanggang dun sa highway para naman maging ano, maging lapat. So ang gagawin dyan guys, baka talipapa or pansitan, pares o kahit anong pwedeng pagkakitaan, pwede siguro dito. At saka pa, pwede ko rin gawin parkingan to ng sasakyan ko kung sakali. Pero hindi na siguro. Doon na lapas sa pwesto niya. Ito guys, so update ko kayo pag matapos na. Balik, katapos lang nila nagtrabaho, so tanghalian na kasi kaya tinawag na ni mama ko ngayon na ano, kakain na. So kakain na sila guys. Bali hanggang dito na lang. Update ko na lang kayo sa susunod. Salamat. Bye bye.